Shakespeare Reyes, Payatas A, QC. Shout out po sa mga Patoda Driver. Ay, Patoda Driver. Patoda. Patoda Driver. Shout out sa inyong lahat. Thank you. Ayan. From Ivy Salazar. Ayan, ma'am Ivy. Shout out din sa iyo. And thank you. Lagi pong mag-iingat kayo. Patoda Driver ng, ano to? Payatas Pato Hmm, okay. Balkin Car Pari Ayan. PM mo po ako sa ano, Hiwaga Paris. Yung may bulaklak po yung ulo. Ito po. At! Isin ka pala, ma'am? Isin ka? Kaya yeah, pala eh. Ito po. Ayan po, Carl. Ito aking Carl. Carl. Ayan. PM mo na lang ako, Carl. Balk Balkin Carl. Ayan. Saan po location, madam? Quezon City. Vitex Commonwealth. Ayan. I-ano e, mo ako? I-add. Ayan no? Oh, hiwaga para siya yung aking ano, profile. Ay, hindi ko na na-shout out. Ang, Ang dami na. Abi Patrick, madami wagap po, shout out from Montalban Rizal. Arnie Mabali, madam po shout out po from Batasan Hills. Hi ma'am Arnie, lahat po dyan ang taga Batasan Hills, shout out and good evening po and God bless na rin po sa inyong lahat. Prince King, po so shout out naman po idol, ayan, shout out sa iyo, Prince King. sa Portaleza shout out po from Vlog Guru Quezon City Block 48 ano to? Lot 19 Flores de Mayo Street ayan shout out po sa inyong lahat dyan sa Flores de Mayo Street. Ang hilok Kaoba. Shout out naman po from Batangas sana. Meron na rin po kayo dito. <laughs> oh my God. Layo po. Pero patisipan po natin. Tandaan po tayo para mas maganda po yung dating. Christy Barba Maguliman, shout out 16. Ara ah, imo, shout out mo na rin. Christy Barba Maguliman, kaya ano na na, da? Eh, piyesta na na, da sa inyo. Bron Lorca Robles, pamiesta di sa Manapla. Ay, sige ba? Naad muna na ako, Balkan Carl? Okay, go. Check ko. Eh, ah, Okay. フォロ Nardi Celestino, load isang overload lang pang pulutan birthday ko bukas. Ayan. Mani sa Mindo sa Idol Manet Magno Magonsha. Eve Idol. Boss Chardtan. DJ host blogger shout out Social Media in Province sa San Jose Del Monte Bulacan malapit na kulab namin ni Boss Chart ay ah! Go Boss God bless you Ada lagi guys, hahaha. Mari, kamu sana mari, mari Nel. Saan ka mari Nel? Yunis Magpusaw, shout out po Michael Guarino. Tumigil ka na sa kaka ML Bayunis, magpusaw at kaluokan ha? Ay, ganun pa yun MJ Jerzon Shout out, very Watching from Singapore Ay, ang layo MJ Jerzon, please star, please Luzi Ababo Hello, Waga shout out sa mga kapitbahay mo dyan sa Litex sa kay Nanay Luz Fernandez Okay Nanay Luz Fernandez, shout out Kumain kami nung Sunday Dyan, mga 11pm Ah, wala ako Boss Chard and waga abangan nyo pamilyang Pamilyang San Joseño Viral and Trending 2024 Ay, go, sir Isa Marilyn Oriasaya Iwaga pa sa tag from Antipolo Rizal Maria Manungdo Hi po Ryan Padilla Iwaga pa bati naman Tanawan City Vlogger Youth Shout out po from Cagayan de Oro Padios ka. Hi from North Caloocan City. Monet Castro Galvez shout out po watching from Riyadh. Ay, ma Monet, star John. Lorena de Guzman Ilano, hello. Jelai Resus, shout out po, Madam Iwaga from Minute Burger, San Antonio, Binyan, Laguna. Good Eves po. God bless din. Dodo Velerico shout out iwaga kakain Kulang... lang dyan ay ah, hindi kita nakita Mark Kanha ay po Nitsuga Ota River from Japan Bon Basilio Madam apply po ako sa iyo tagasan po kayo Aljon Clarina po shout out po sa barangay Tanod ng barangay San Jose Paumbong Bulacan sa mga nakaduti ngayon Marilao at Marmel Maalam Al John Clarinio Salamat po Jonah Puentes From Cebu Brighton John Ay, Hello Brighton John Hello you again Sir Johnny Pa shout out from Batasan God bless always Hi nako Brighton John Ako na ngayon si Brighta Oh, yan Kumain ka na ba Brighton John Prince King Pa shout out Idoliwaga From Tagaparanya Brighton Jan. Abangan mo ako bukas live sa TNC Building Channel 1 Pilipinas Studio 447 Pilipina Building E Rodriguez Street Cubao, Quezon City Call time 6pm On the set 7pm live Ayan po Live bukas iwaga sa TV Ayan Jana Reeves. Nano, TNC Building Channel 1, Pilipinas Studio. Pelomena Building E, Rodriguez Street, Cobao. YouTube YouTube, pagkatapos. Yes. Oh, ano ko? hindi, nandito naman ako after Hindi, ba? Hindi, sa YouTube. TNC. TNC, Orias, Haya. Puancho, hilaw hiwaga. Ay, ko pati ma Alvarado Manate. hiwaga. Mayang gab Same to you, Amega. sino ka di, Amega? Makadto. Bawang bota lang sa inyo. Puancho, pambarangay barangay patyo. Shout out sa inyo. Tanong taga barangay patyo. na. Mm. and start this, Tulog ka na noon, nasa taas ka, kumain kami ng mga friends. Ah? <laughs> Dirty, dally, Ay, ah. tatakpan na yung course ko. Kailangan na araw, kailangan sa kwarto pa Dirty Dali Hi Beshi, how are you? Ay, I'm fine, Dirty. Dirty Dali Sign, kamusta ka na dira? Hello from Bangga Patio. Pati ma'am. Dirty Dali Sign, ano na ang ano da? Status da? Manong fiesta na? Sige, huwaga manunod. Ako niyan, more blessings. I thank you, Barton John.